Guys, magpapalit tayo ng fuel filter at oil filter. Change oil na rin natin. Kasi reklamo ng driver, humihina daw yung hatak. Posibleng barado yung ano nito, strainer. Dahil inline injection pump ito. May strainer ito sa ilalim. Binaklas ko na rin yung fuel filter para palitan na rin. Tignan natin yung strainer. Nalinisan ko na ito nung nakaraan. I-check ko lang kung may bara na naman. Kaya ako ng lupa ah. Init kayo guys. Ah, ito malinis. Ayun. Ibig sabihin malinis yung tangke. Kasi nalinis ko na kasi ito nung nakaraang 2 linggo. Ito lang ang hindi ko napalitan. Kaya baka dyan lang yung brado. Dito ano, malinis eh. Yan. Tapos change oil na lang din natin para maganda man ako. Ayan lang guys. Maraming salamat.